Sinisilip ng kampo ng ilang presidentiable ang pagiging present ni Korina Sanchez sa pamamahagi ng Department of Agriculture ng pondo at gamit para sa mga magsasaka. Ang kanyang mister na si Mar Roxas dumepensa para kay Korina, pero tila napikon. Umaaksyon si Ryan Ang.
Habang sa Davao Region, sinubukan pang iwasan ni Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas ang tanong ng mga taga-media tungkol sa batikos ng kampo ni Davao Mayor Rodrigo Duterte kay Korina Sanchez.
Yung mga, yung mga ganung walang basehan ay kailangan ko ba bang komentahin yan?
Sa mga larawang pinost sa social media ng supporter ni Digong na si Manny Piñol, makikita si Sanchez na present sa mga programa ng Department of Agriculture sa pangunguna ni Secretary Proceso Alcala. Kuha raw ito na mamahagi ang D A ng pondo at gamit para sa mga magsasaka sa iba't ibang lugar sa bansa. Sabi ni Piñol, paglabag ito sa election laws. Sa kakatanong ng mga miyembro ng media, napilitan sumagot si Roxas.
Wala po siya during the distributions. Inaanyayahan siya uh, na makidalo at magbigay ng mensahe. Kung nagkakataon sa kanilang schedule ay dumadalo siya.
Sa mga sumunod niyang pahayag, halatang iba na ang timpla ng presidential candidate.
A- ano ang issue? Siya, na siya ay nangangampanya para sa kanyang asawa. Yan ba ay tama or mali or illegal or, di ba? So, ano ang ano ang tinatanong mo? Ano sinasabi mo na diretsuhin mo ako? Eh, misis ko ito. Sinasabi mo ba na ginagamit ng misis ko? Una, pribado ang kanyang sasakyan. Pribadong pera ang kanyang ginagamit. Uh, inaanyayahan siya. Ang sinasabi mo ba ay hindi siya pupunta sa kung saan siya ikinukumbida? Di ba? Ano ang... Pa, parang baka ginagawa mo lang ng issue ito na wala namang issue eh. Well, yun ang usual. Pero pala kaya nga sinasabi ko na dahil lamang na may mga binabatong paratang o may mga binabatong akusasyon, hindi ibig sabihin na totoo yan.
Itinanggi rin ni Roxas ang lumabas na ulat na nagadawit sa kanila ni Pangulong Aquino sa tangka umanong panunuhol ng tig fifty million pesos sa mga maestrado na dumidinig sa disqualification cases ni Senator Grace Poe.
Hindi namin gawain yan. Pangalawa ay wala sa track record namin ang ganung uh, gawain, ang ganung pag-iisip, ang ganung pagtatangka.
Kanina ay humarap si Roxas sa pinakamalaking kooperatiba ng banana grower sa Davao del Norte. Sa kanyang talumpati, inilatag niya ang mga plataporma kasabay ng patutsada kay Vice President Binay na sumasakay umano sa tagumpay ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps.
Vice President Binay, ano ba talaga? Ilang taon nakalipas, kayo, partido ninyo, anak ninyo, kinwestiyon ng four Ps. Itong nakaraang budget season, mga kaalyado ninyo sa una, binawasan ang halaga ng four Ps. Tapos biglaan na lang, susuportahan ninyo, itutuloy ninyo ang four Ps.
Matatanda ang lumabas sa S W S survey na walo sa bawat sampung Pinoy ang nagsabing posibleng iboto nila ang kandidato magtutuloy sa four Ps. Umaaksyon, Ryan Ang, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.